Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata 1091 hanggang 1095. Kabanata 1091. Hindi talaga sineseryoso ni Charlie ang pamilya Wilson. Pagkatapos ng lahat, ang mga taong ito ay walang iba kundi mga clown sa kanyang mga mata. At sigurado siyang tiyak na hindi darating ang grupong ito para guluhin siya. Sa karagdagan, si Horia ay dapat nagalit kay Elaine para sa mga buto, kaya tinansya na ang hinaharap na firepower ng pamilya Wilson ay dapat nasa biyenan. Ito ay talagang isang magandang bagay, ang mas asama ay may sariling kalungkutan. Pagkatapos ang kanyang mga iniisip ay nakatuon sa pagtatayo ng hardin ng gulay para sa kanyang asawa. Si Solomon White ay ganap ng aktibo sa oras na ito, at kung saan-saan siya pumupunta sa mga baseng pagtatanim ng gulay upang makabili ng magagandang gulay at prutas. Sa isang hapon, nakakolekta siya ng maraming malusog at berdeng organikong species. Nais ni Charlie na makita ng kanyang asawa ang hardin ng gulay sa ibaba kapag siya ay bumangon kinabukasan. Kaya hiniling niya kay Solomon White na pangunahan ang mga tao, na magdala ng mga halamang puno ng mga gulay at prutas sa pagtatayo sa gabi. Sa sandaling ito, si Mrs. Wilson ay nakatingin sa marangyang kusina sa villa. Hindi niya kayang gumawa ng anumang bagay. Maganda ang villa na ito kahit saan, kahit ang kalsada, gamit sa bahay, o kasangkapan. Walang isang patak ng mantika o isang butil ng bigas sa kusina. Kung wala, walang paraan upang simulan ang pagluluto. Ang lahat ay nagsimula sa bahay ni Wu sa umaga, at dumating dito sakay ng kotse mula sa Susho. Alas 6 na ng hapon at lahat ay nagugutom kapag nakita nila ang oras para sa hapunan. Gayunpaman, isang nakakahiyang tanong ang ibinate sa harap ng limang miyembro ng pamilya Wilson. Walang pera para kumain. Ang apat, ang matandang babae, Wendy, Noah, at Harold ay kanina pa mahinang kumikilos.
Matapos manatili sa detention center ng napakaraming araw, natural na walang kita, so basically walang pera sa bulsa. Bago pumunta si Horia sa Black Coal Mine, nawalan din siya ng pera dahil kay Charlie. Nang siya ay iligtas mula sa Black Coal Mine, wala siyang mahahabang bagay maliban sa Amerikana ng uling. Bagamat pumayag si Regnar ng pamilya Wu na mag-invest ng 80 milyon sa Wilson Group. Ngunit hindi pa dumarating ang pera. Sa madaling salita, ngayon ang lahat ay wala ng pera para kumain ng hapunan. Iminungkahi ni Harold, "Lola, bakit hindi natin tawagan si Regnar at hilingin sa kanya na padalhan tayo ng milyon muna sa WeChat, para at least may living allowance tayo sa pagkain?" Ikinaway ng matandang Mrs. Wilson ang kanyang kamay at mariing sinabi, "Bastardo, hindi ba ito malinaw na mababa ang tingin sa atin ni Regnar? Nakatira tayo sa isang villa na nagkakahalaga ng higit sa 100 milyon, at wala man lang pera at pangkain. Hindi ka ba nahihiyang buksan ang bibig na ito?" Galit na sabi ni Harold, "Ano ang dapat kong gawin? Hindi tayo pwedeng magutom." "Mom," nahihiyang sabi ni Noah, "masasabi mo na okay lang na magutom tayo. Sino ang maaaring magdusa mula sa pagiging gutom sa lahat ng oras? Iyon ang pamumuhunan ng kumpanya. Not to mention, the account of Regnar was also sealed by the bank. Kahit na ilipat ang pera ni Regnar sa account ng kumpanya, kailangan pa rin niya manirahan sa bangko at bitawan ang selyo pagkatapos makumpleto ang bangko. Itong tatlo o hindi darating ang 5 araw. Hindi ba tayo makapaghintay na gutom?" Tinanong siya ni Mrs. Wilson, "Wala kang kaibigan o anuman, kaya dapat kang humiram ng 10,000 muna." Kabanata 1092. Nahihiyang sinabi ni Noah, "Nanghiram ako ng pera bago pumasok sa detention center. Hiniram ko lahat ng kaya ko. Maraming tao ang nag-blackout sa akin." Tumingin muli ang matandang ginang Wilson kina Harold at Wendy. "Harold, Wendy, paano na kayong dalawa? Wala ka bang kaibigan na pwedeng hiraman ng pera?" "Lola, wala kang alam," malungkot na sabi ni Harold. "Ang balita ng pagkabangkarote ng pamilya ay matagal nang umiikot sa aking mga kaibigan. Ngayon kahit sino akong makipag-usap sa WeChat, hindi ako papansinin ng kabilang partido. Kahit may pakialam sila sa akin, minsan ako magsimulang manghiram ng pera, magpapanggap silang patay." Sinabi rin ni Wendy na may panlulumong mukha, "Lola, hindi na po ako makahiram ng pera. Kung maaaring humiram ng pera, hindi ko gagamitin ang Davao Sod Honey.
Sinabi ng matandang Mrs. Wilson, bakit hindi mo padalhan si Fredman ng WeChat at hilingin sa kanya na mag-sponsor ng kaunti? Dapat lagi kanyang binibigyan ng pera. Bumuntong hininga si Wendy at sinabing, hinarangan na ako ni Fredman. Tumingin si Noah kay Mrs. Wilson. Nay, wala ka bang kaibigan? Ako, malamig na bumuntong hininga ang matandang Mrs. Wilson, na may hindi likas na ekspresyon. Kung mayroon akong paraan para humiram ng pera, hindi ako magsasalita ng kalokohan sa inyo. Biglang nagkaroon ng inspirasyon si Harold sa oras na ito at sinabing, Lola, dapat ba magbuhos ng isang bagay mula sa villa na ito at ilagay ito sa OLX upang ibenta? Not to mention, yung malaki lang ma-LCD TV sa sala, tinatayang nasa 50,000 hanggang 60,000. Maaari itong palaging ibenta sa halagang 20,000. Tama ba? Sinabi ni Noah, pinahiram sa amin ng mga tao ni Regnar ang villa. Magbenta tayo ng mga gamit ng ibang tao. Hindi ito angkop. Ano ang hindi nararapat? Sinabi ni Harold, maaari kang mabuhay ng 10 taon. Kaya anong uri ng TV ang gagamitin sa loob ng 10 taon? Pagkatapos ay sabihin sa kanya na ang TV ay sira at maaari na nating alisin ito. At saka, hintayin natin na makredit ang 80 million niya sa account ng kumpanya. Pwede bang bumili na lang tayo ng isa na kapareho lang? Nagliwanag ang mata ng matandang Mrs. Wilson at sinabi niya, huwag mong sabihin sa akin, ang pamamaraan ni Harold ay napakagaling. Nang marinig ito ni Harold, natawa siya at sinabing, Lola, magaling pa rin ako sa kritikal na sandali na ito. Hindi masama, hindi masama, tumango si Mrs. Wilson at sinabing, kung gayon maaari mong tingnan kung magkano ang magagastos sa bagong TV, at pagkatapos ay ibenta muna ito sa OLX. Lumapit kaagad si Harold sa sobrang laki ng LCD TV sa sala, tinignan ang modelo, at pagkatapos ay naghanap sa internet, at sinabing nagulat, Nako, magagalit ako, itong TV ay nagkakahalaga ng 100,000. Nagulat ang pamilya sa halagang ito. Ang isang TV ay 100,000, na masyadong maluho, tama? Mabilis na binuksan ni Harold ang second-hand na website, at nalaman na 90% ng mga bagong TV ay nakabukas ang pangalawang kamay na website, ay maaaring magbenta ng higit sa 60,000.
Kaya sinabi niya, sa tingin ko nagbebenta sila ng higit sa 60,000 para sa 90% ng mga bago, at ang aming 10% ay mga bago, 70,000 ay hindi problema. Nagmamadaling sinabi ng matandang Mrs. Wilson, kung magbebenta ka ng 70,000, maaaring ayaw mong magbenta agad ng 70,000. Maaari mong ibenta ito ng direkta sa halagang 60,000, at tinatayang maaari mong ibenta ito sa lalong madaling panahon. Ang aming pangunahing prioridad ngayon ay ang kumain ng mabilis. Biglang natauhan si Harold. Lola, pag-isipan mo lahat, magpapapicture ako, tapos maglagay ng 60,000. Agad niyang binuksan ang camera function ng mobile phone, kumuha ng kaunting mga larawan sa TV, at naipost ang mga ito sa second-hand na website. Sa sandaling ito, sa bahay ni Wu sa Suzhou, tinanong ni Regnar ang kanyang katulong. Ano ang sitwasyon ng pamilya Wilson ngayon? Sila ba ay nagsimula ng makipaglaro kay Charlie? Tumawag ang katulong, at pagkatapos ay sinabi, Mr. Regnar, ang taong namamahala sa ating surveillance ay nagsabi na wala silang anumang conflict ni Charlie, kaya nabulunan sila Charlie at ang kanyang biyenan. At pagkatapos ay bumalik sa villa. Sila ngayon ay nasa website. Ang TV set sa villa ay ibinebenta. Naisip ni Regnar na mali ang narinig niya, at sumigaw. Bakit? Kabanata 1093. Alam ni Regnar na ang pamilya Wilson ay may napakahirap na buhay, ngunit hindi niya alam na ang pamilya Wilson ay nagkaroon ng masamang buhay. Binigyan niya sila ng isang tirahan, upang ilagay sila sa ilalim ng mga talukap ng mata ni Charlie bilang tinik. Ngunit ang hindi niya inaasahan ay lumipat sila at magbenta ng mga gamit sa bahay sa villa. Galit siyang humirit at nagmura. Ang pamilyang ito ay talagang isang grupo ng mabahong sheet at putik. Hindi kayang suportahan ang pader. Naramdaman din ng katulong na ang mga taong ito ay masyadong mababa sa paggawa ng mga bagay. Kaya tinanong niya, Mr. Regnar, gusto mo bang itaboy sila ngayon? Kung hindi mo sila itinaboy, sila ay papasok sa villa pagkatapos ng ilang sandali at kainin ang lahat. Napabuntong hininga si Regnar. Talagang hindi niya minamaliit ang pamilyang ito, ngunit nabuhay na sila sa tabi ng bahay ni Charlie. Kung itinaboy niya ang mga ito ngayon, hindi ba ito ay isang pagpapakita ng kahinaan kay Charlie?
Kaya't ikinaway niya ang kanyang kamay at sinabi, "Huwag magmadali sa ngayon, tingnan muna natin." Tumango ang katulong. Pagkatapos ay hahayaan ko ang mga tao na patuloy na subaybayan sila. Sa sandaling ito, hindi alam ng pamilya Wilson na ang lahat ng kanilang mga aksyon ay nasa ilalim ng ilong ni Regnar. Matapos may post ni Harold ang TV na ito sa isang second-hand na website, agad may nakipag-ugnayan sa kanya. Mura kasi, brand new at 60,000 lang ang nabili niya, which is katumbas ng 40% na diskwento. Matapos magtanong ng ilang impormasyon ang kabilang partido, agad niyang kinuhanan ng litrato ang kanyang mga paninda sa segunda manong website at sinabing kukunin niya ang mga paninda. Natural na napakasaya ni Harold na iniulat kaagad ang address sa kabilang partido, at nagmaneho papunta sa kaginhawahan. Sa oras na ito, ang pamilya Wilson ay gutom na gutom na. Ang kanilang mga dibdib ay nasa kanilang mga likod, at hinintay nilang mabenta ang TV at lumabas para kumain ng buong pagkain kasama ang pera. Maya-maya, may dumating na mag-asawang nasa middle-aged. Pagkatapos suriin ang TV at kumpirmahin na walang problema sa power, agad nilang napagdesisyonan na bilhin ito. Gayunpaman, dahil sila ay mga bisita, at hindi sila mapanlinlang na mga numero, ang kotse ay maaari lamang iparada sa pintuan ng lugar ng villa. Hiniling ng mag-asawa kay Harold na dalhin ang TV sa gate ng Thompson Community. Si Harold ay natural na walang anumang opinyon. Ngunit ang TV na ito ay masyadong malaki. Siya at ang nasa katanghaliang gulang na lalaki at si Noah ay kasama sa nagbuhat. Dala ng mag-ama at ng nasa katanghaliang gulang na lalaki ang malaking TV set at naglakad sa labas ng villa area. Naglakad si Horia sa likod kasama ang Lady Wilson. Ang Lady Wilson ay masyadong gutom, kaya siya ay medyo hinihingal at nangangailangan ng tulong mula sa iba. Nakita lang ni Elaine ang eksenang ito. Sumandal siya sa gilid ng kalsada, ngumiti at nagtanong, "Oh, kakalipat lang ng pamilya mo at nagbenta agad ng TV. Sabi ko sa'yo huwag kang mamaga ng mukha para punuin ang taong grasa na walang pera. Saang villa ng Thompson mo kayang tumira?" Galit na nagmura si Noah, "You know a shit. I think this TV is too small. Kaya papalitan namin ito ng mas malaki." Napabuntong hininga si Elaine. Ito ay talagang ipinagyayabang na hindi mag-draft. Hindi ko alam ang sitwasyon ng iyong pamilya. Ang Wilson Group ay bangkarota, at ang iyong asawa ay nag-donate ng lahat ng pera sa Project Hope, at maaari pa rin itong makuha ng iyong pamilya.
Anong klaseng pera? Kung ikaw ay talagang mayaman, hindi ka sana naging mahirap at tumakbo sa mga lansangan. Nang marinig ni Noah na sinabi ni Elaine na nag-donate ng pera ang kanyang asawa sa Hope Project, siya ay galit na galit. Natural na alam niya ang nangyari, kaya't kinagat niya ang kanyang mga ngipin at tumingin kay Elaine. Binabalaan kita na isaalang-alang bago ka magsalita, mag-ingat ka, maya-maya lang ay aayusin ko na ang bayarin sa'yo. Halika, sinabi ni Elaine na may pagkadismaya, kung ikaw ay isang lalaking may hawak, tanungin mo lang ako ngayon. Nagkataon lang na nasa bahay ang manugang ko, masarap ba kayong mag-chat? Nang marinig ito, biglang nanlambot si Noah. Hindi siya naglakas loob na sigawan si Charlie, kaya nagngalit ang kanyang mga ngipin at nagmura. Sandali, magiging mas mabuti ang pakiramdam mo sa hinaharap. Pagkatapos magsalita, binati niya si Harold at sinabing, Harold, kumilos ka kaagad, at mabilis na magpadala ng TV. Pinandilatan ni Horia si Elaine nang paalis na ito, bagamat puno siya ng galit, siya ay hindi umimik. Kabanata 1094. Matapos sa wakas ay tulungan ng iba na ilagay ang TV sa kotse, natanggap nila ito, at ibinenta ang TV para sa 60,000. Tuwang-tuwa na sinabi ni Harold, siguradong masarap kumain ng pamilya natin, gusto ko ang seafood hot pot. Nagmamadaling sinabi ni Noah, oo, gusto kong kumain ng ilang abalone para masaya. Sinabi ni Mrs. Wilson sa oras na ito, Harold, ilipat muna ang pera para sa pagbebenta ng TV sa akin gamit ang WeChat. Nang marinig ito ni Harold, dali-dali niyang sinabi, Lola, ayos lang sa akin ang perang ito, huwag kang mag-alala tungkol dito. Napakaraming naranasan ng matandang Mrs. Wilson, ngunit ngayon ay mayroon lamang siyang ideya. Lahat ng pera ay dapat na ilagay sa kanyang sariling lugar. Kung hindi, siya ay walang pakiramdam ng seguridad sa lahat. Kaya't sinigawan niya si Harold, kailan ang turn mo na tumawag sa bahay ko? Sino ang nanalo ng Thompson First Class Villa? Nakalimutan mo ba? Nang marinig ito ni Harold ay biglang naging pangit ang kanyang ekspresyon. Alam na alam ni Noah na oras na para sa Lady Wilson na maging master ng bahay muli, at walang dapat sumuway sa kanya. Kaya sinigawan niya si Harold, Anak, kailan ka pa natutong makipag-usap sa lola mo? Ipasa mo ang pera sa lola mo. Walang magawa, ginamit ni Harold ang WeChat para ilipat ang lahat ng pera sa Lady Wilson. Matapos matanggap ang pera, ang Lady Wilson ay lumuwag ng kaunti at sinabi, Okay, pumunta ka lang at kumain ng seafood hot pot ayon sa gusto mo.
Sa loob ng seafood hot pot restaurant, humingi ng isang kahon ang pamilya Wilson, at pumasok ang pamilya at binantayan ang isang maliit na hot pot. Dahil napakaraming mahirap na araw sa panahong ito, walang mamantika na tubig ang tiyan ng limang tao, kaya lahat ay umorder ng isang mesa ng pagkaing dagat at wala ni isang gulay. Mainit na ang kahon, kaya umorder sila ng 6 na mainit na kaldero, na umuusok na mainit at mahalumigmig. Gayunpaman, ang pamilya Wilson ay nasiyahan sa pagkain, lalo na sina Noah at Harold, parehong kumakain at pawis na pawis. Si Horia ay kumain ng mas kaunti, dahil siya rin ay nagdusa ng husto sa Black Coal Mine. Banggitin ang pagkain ng seafood, sa loob ng mahabang panahon, hindi pa siya nakakain ng hipon. Sarap na sarap siya sa pagkain, at nagiinit ang buong katawan niya. Hindi niya namamalayan na hinubad ang kanyang coat. Siya ay medyo pawisan, at siya ay malagkit at hindi komportable. Sa sandaling ito, bigla niyang naramdaman na ang bahagi ng privacy ay biglang gasgas. Ngunit ang lokasyon ay masyadong pribado at hindi siya maaaring kumamo o mahawakan. Kaya maaari lamang niyang kuskusin pabalik-balik sa upuan. Ngunit ang kuskusin na ito ay hindi mahalaga. Ito ay nararamdaman lamang ng higit at higit na makati, at mas hindi komportable. Akala niya ay kumakain siya ng mainit na kaldero, ngunit bigla siyang nakaramdam ng kaunti sa kanyang puso at may naalala. Ang dam na supervisor ng Black Coal Mine, nang pilitin niya ang sarili na samahan siya gabi at gabi noong nakaraan, hindi siya naligo. Sa tagal ng panahon na yon, hindi raw ito mahaba, hindi maikli, laging napakababa sa kalinisan, magkakaroon ng higit o hindi gaanong mga nakatagong panganib. Sa pag-iisip nito, hindi niya naiwasang tanungin ang sarili, ito kaya, may sakit ba siya? Kabanata 1095. Nang maisip niya na baka siya ay may sakit, naramdaman ni Horia na ang pangangati ay naging labis na mas malakas. Nagpanik siya, at napaisip sa sarili, paano kung nagkasakit talaga siya? Siya ay muling nakikipagkita sa asawa niya ngayon. Kung talagang nagkasakit siya, mahirap itago ito, paano kung malaman niya? Ang mas nakakatakot ay noong nasa bahay ni Wu ang dalawa kahapon, ang tunog na natili pa rin ang mga alon. Sa oras na iyon, ang kanyang asawa ay hindi naghanda ng anumang mga hakbang. Ano ang dapat niyang gawin kung mahawaan siya nito? Sa ganitong paraan, hindi ba niya malalaman na nakasama na niya ang iba sa Black Coal Mine? Sa pag-iisip nito, nagpasya si Horia na pumunta sa ospital para magpa-check up bukas ng umaga. Kung hindi siya nagkasakit, maswerte siya.
Kung talagang nagkasakit siya, anuman ang mangyari, kailangan niyang mabilis na makahanap ng paraan upang gamutin ito. Ngunit dumating muli ang problema, kapag pumunta siya sa ospital, kailangan niyang magparehistro para magkaroon ng pagsusuri. Kailangang magreseta ng gamot, at kailangang gamutin. Siya ay walang pera ngayon, at wala man lang pera para pumunta sa ospital para magpasuri. Ang Lady Wilson ay mayroong 60,000, ngunit paano siya makakakuha ng kaunting pera mula sa kanya? Alam na alam ni Horia na ang Lady Wilson ay may maraming opinyon tungkol sa kanya ngayon. Ang dahilan ay nang humingi ng pera ang Lady Wilson sa kanyang asawa. Ang kanyang asawa ay walang kabuluhan, ngunit ibinigay ni Charlie ang kanyang pera, kaya galit na galit ang Lady Wilson. Kaya sa kasong ito, tiyak na imposibleng humiram ng pera sa matandang ginang Wilson. Ano ang magagawa niya? Kung talagang may sakit siya, hindi mo maiwasang gamutin ito. Sa pag-iisip nito, bigla siyang nag-alala. Paano ako makakakuha ng pera? Bigla niyang naisip na magbenta ng TV at nakakuha kaagad ng kaunting inspirasyon sa napakalaking villa na ito. Ang daming furniture at appliances sa loob, kaya may mahanap siya o dalawa na hindi masyadong napapansin. Pwede bang magbenta na lang hindi alam ng Lady Wilson? Sa pag-iisip nito, pinagaan ni Horia ang kanyang puso at nagpasya na bumalik ngayong gabi upang makita kung mayroong anumang bagay na maaaring ibenta ng palihim. Pagkatapos magbenta, bukas ay pupunta siya sa ospital. Gayunpaman, hindi inaasahan ni Horia na ang pangangati ay tumindi sa halip na magbigay ng anumang kaluwagan. Umupo siya sa upuan at hinimas pabalik-balik ng mahabang panahon. Lalo niya itong hinimas, lalo siyang nakaramdam ng pangangailangan para sa higit pa. Ngunit palagi siyang hindi komportable para sa pangangati ng kanyang bota. Nakita ni Noah na palagi siyang nagkukuskus doon, at hindi niya maiwasang magtanong. Asawa ko, ano bang problema mo? Hindi ba maganda ang pakiramdam mo? Nataranta si Horia at nagmamadaling sinabi, okay lang, walang hindi komportable. Tumango si Noah nang hindi na nagtanong pa, ngunit maya-maya, sumandal ito sa tenga niya at mahinang sinabi, Asawa ko, may almoranas ka ba? Nang marinig ito ni Horia, ikinaway niya ang kanyang kamay at sinabing, huwag kang magsalita ng kalokohan. Ngumiti si Noah at sinabi, matanda na tayo at kilala na kita? Hindi ba madalas tayong gumawa ng krimen dati?
Bibili ako ng isang kahon ng ointment pag-uwi mamaya, at pumunta ka na lang at ilapat ito. Nagpanik na sinabi ni Horia. Ano ang sinasabi mo? Walang ganoon. Kung mas hindi natural ang ekspresyon ni Horia, mas mukhang gusto niyang takpan pataas. Kaya ngumiti si Noah, itinuro ang pagkaing dagat sa mesa, at nakangiting sinabi, hindi mahalaga kung hindi mo ito aminin. Ngunit huwag mo akong sisihin sa hindi pagpapaalala sa iyo na puro taba ang seafood sa mesa. Kung may pamamaga sa katawan, o mayroon mang ulcers, acne, o almoranas, hindi mo dapat hawakan ng seafood. Napakarami mo nang nakain ngayon, kaya mag-ingat ka. Nagulat si Horia nang marinig niya ito, at pati ang chopsticks sa kanyang kamay ay nahulog sa lupa sa isang putok. Alam din niya na ang seafood ay mabalahibo. Ang mga sugat na nagpapasiklab o almoranas ay kinatatakutan ang mabalahibo. Ngunit natatakot ba siya sa mga sakit na ginekologiko o venereal? Sa pag-iisip nito, agad na kinuha ni Horia ang kanyang mobile phone at naghanap ng linya sa kanyang mobile phone habang ang iba ay hindi pinapansin. Maaari bang kumain ng mga pasyente ng STD ng pagkaing dagat? Pagkatapos maghanap, ang mga resulta ay lumabas sa kanyang pagkabigla.